And DFL nag-turnover ng bagong silid-aralan sa Lamu National High School upang suporta ng edukasyon sa mga komunidad na apektado ng insurhensiya. Ang buong detalye sa report ni Jay Taganas. Nakatanggap ng bagong silid-aralan ang Lamu National High School, Goa, Kamarinsur, mula sa National Task Force Elka sa pamamagitan ng isang turnover ceremony na pinungunahan ng Department of Interior and Local Government, Provincial Director Julius Rodel L. Tal Ortiz ng November 28. Ang proyektong ito na may halagang higit sa 6 na milyong piso ay nagpapakita ng pagpapahalaga ng pamahalaan sa pagpapabuti ng edukasyon hindi lamang sa barangay lamon kundi pati na rin sa karating na lugar na dating infiltrated ng Communist Terrorist Group. Binigyan diin ni Mayor Wilfredo Gonzaga III na ang bagong silid-aralan ay magpapagaan sa buhay ng mga mag-aaral malapit sa lugar dahil hindi na nila kailangan maglakad ng malayo upang makapag-aral. Ang inisyatibong ito ay bahagi ng Community Support Program at Retool Community Support Program na ininunsan noong 2022 na layuning tugunan ang mga isyo sa komunidad. Pinondohan ito ng NDFLCAX sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya na may parehong anikaing makapagandid ng proyekto at programa sa mga lugar na masigit na nangangailangan. Kapayapaan para sa lahat. Jay Taganas, Spear News.